Kinabahan naman ako, kala ko eh. Hindi kanina kasi sabi ko parang tulog na ano. Kumusta daw sabi ni ano ni... Ay, sorry. Bawal. Ay, sorry. Bawal kausapin.
Magsisinyasan lang kayo niyan.
Ay, bawal. Diyos Oo, sige.
Lagyan mo siyang pamilya.
Malamig na aircon na. Ay, Diyos ko. Hala! Diyos ko po, ba't anong nangyari sa kamay?
Oo. Sa mga truck siguro. Pero
Sa ano yan? Patingin nga. Umaga na.
Puro truck.
Halaya mo na, huwag ka magsalita. Ay, Diyos ko, grabe.
Hindi mo siya
Guys, andito na po ako sa Heart Center ngayon. Kararating ko lang din po. Na-traffic po ako. Sobrang hirap sumakay. Sacrifice. Pero okay lang po para makarating ng Heart Center. Ang hindi okay sa akin, yung makita ko yung kalagayan ng kapatid ko. Nakita ko yung kaliwang kamay niya. Sobrang maga, namumula. Kakaiba yung pula niya eh. Hindi normal eh. Tapos may sugat. And then nakita ko, ang daming tusok ng karayom. Grabe, naawa ako, grabe. Naiyak ako. So, hindi ako nakatiis. Tinanong ko yung kuya ko, sabi ko, ano nangyari dito? Bakit namaga? Ang sabi niya, nahirapan daw yung nurse na naka-duty. Nahirapang hanapin yung ugat ng kapatid ko. Kaya ang daming tusok ng karayom. Grabe. Tadtad. Diyos ko. Maaawa po talaga kayo pag nakita niyo yung kalagayan niya. Sobra. Eh, hindi ako nakatiis. Tinanong ko sa doktor at sa nurse na naka-duty. Sabi ko, ano pong nangyari doon? Bakit po namamaga yung kamay ng kapatid ko? Ang sagot nila, hindi po namin alam, ma'am eh, kung bakit nagkaganon. Sabi ko, eh bakit hindi nyo alam? Bakit ganon ang sagot? Bakit ganon? Dapat alam nila yan eh. Dapat alam nila yung kondisyon ng pasyente nila. Ang tagal na pong nagpapa-check up ng kapatid ko sa Heart Center na to. Never namaga ang kanyang kamay. Grabe. Nakaka...